Yan yung aking nilulutong chicken. Chicken, chicken, chicken. Ayan yung aking manok. Hinugasan ko na po to siya. Tapos, nababad lang natin ng asin at suka. Ayan. Halo-haloin. So, ayan, maglalagay tayo ng mantika. Luya. Tapos, bawang. Atin ang halo-haloin. Yung binababaran ko ng suka at asin. Lagay na natin yung binabaran ng manok. Yung suka at asin. 5 minutes. Kumukulo na siya. Paminta. Dahon ng laurel. At toyo. Yun munang halo-haloin. Buksan natin ulit. Kasi malambot na siya. Mag-add lang ako ng konting tubig. Konting suka. At konting soy sauce. Soy sauce. Ayan. Ay, napakabango niya, guys. Ayan. Ulit ng tubig. Ayan, halo-haloin natin. Tapos, lalagyan natin ng ketchup. Ayan. Lagyan natin ng, sayang naman to, kaya lagyan natin ng tubig. Konting water. Tapos, dikit yung ketchup. Ayan na. Wow. Tapos, asukal. Ang ingay ng aso, ha. Ayan. Ayan, guys, bubuksan na natin. Ayan. Tapos, lalagay na natin yung tatlong sili. Nihiwa-hiwa ko lang siya sa gitna. Ayan. Ayan. Wow, napakasarap ang bango. Ang bango-bango, masarap. Gusto ko kasi may tubig siya.
Wow! Lambot nga ah. Dapat may sili pa. Ayun, oh. May ako sa sili. Okay, ang pawis ko, wagas. Hindi, isang kamay lang ah. Ang sili ah. Sarap ah. Ayan na guys, yung niluto ko. Sarap. Chicken. Mukbang chicken. <laughs> Magmukbang tayo, chicken. Kumukulo pa yan guys. Oh, ayan. Ayan. May apoy pa siya. Guys, thanks for watching.